Sana? Oh, Bandam, ikaw hawak to. Ako, dito ka. Dito ka.
Hawakan mo. Ba?
Hawakan ko.
Oo.
Oo.
Dito!
Dito.
Oo.
Lalagyan naman. Lalagyan ka eh.
Ha?
Lalagyan.
Hindi ito nangangagat. Huwag kayong papaniwala sa akin mga kababayan, ha? Ay, gusto ko lang kasing i-treat tong ating team. Kasi, tanyo naman, gaya na aking sinabi, ilang linggo, good yung trabaho nila. Kaya, kahit saan nyo ko dalhin, magluto, naku, maglaba, magtahi, yan, di ba?
Hindi nga maglaba.
Ha? Oo! Pakis naman yan. Bandam, kiss naman. Lapit ka! Kiss.
Ah.
Ayun, ang lakas ano, ang lakas kumapit. Guys, mga kababayan, yan oh, ang lakas kumapit oh. Ang lakas. Oh, hindi na siguro makakaipit to, no? Kaya gaganyan lang natin. Yan, dalawa yan. Oh, buhay na buhay pa. Ha? Tawag nito, mga kababayan, dahil madalang si Aling Rochel dito, nag-request siya na i-treat naman tong ating team. Kasi job well done, mga kababayan. Akalain niyo po, ay, may bangus pa. Almost 7 days, hindi lang, na lusong-lusong kami sa baha. Wala talaga pakundangan, walang ina-inarte, lahat sila lumulusog. Kaya sabi niya Aling Rochel, <coughs> eh pagluluto niya ang staff nito, napakarami nito. Tapos binili pa ni Aling Rochel, ang barat pa niya.
<laughs>
Sinong barat? Sinong barat?
Ha?
Ako?
Oo.
Ang barat daw ako. Joke lang, hindi naman ako barat. At syempre mga kababayan, may bangus pa. No? Sariwang-sariwa yung bangus, oh. Ayan, paksiw naman. Namin. Ayan, oh. Oo.
Tsaka itong ano, ito yung
Tsaka, ito yung, bakit naipit na? Samaral, no? Ano tawag sa inyo ito, guys? No? Malaga. Sa Bisaya, sa Surigao, Samaral. Ito yung mahal na isda. Kalahin mo 700 na to. 5 piraso lang. No? Pero okay lang yan. Oh. Ah, alam ko na. Lutuin natin si Bandam. Yan. Ito, mga kababayan, kasi si Bandam diet.
<laughs> Yan lang.
<laughs> Ito kay Bandam. Bandam! Asan na yung Sprite? Dali mo rito! Pinabili ko ng Sprite, mga kababayan. No? <coughs>
Ay, Sprite.
Sana. Ayun, very good.
Barilo. Oh.
Bandam, gusto mo to?
Ano?
Oh, hawakan mo.
Oh.
Hawakan mo!
Huwag, iipitan ko eh.
Hindi, oh! Oh, oh, hindi ako inipit. Oh, ikaw. Oh! <laughs> Okay. Hugasan muna, no? Hugasan muna na. Abangan nyo guys, ha? Hi guys, abangan nyo po paano kami magsalo-salo ni Bandam. Oh, ako to. Sana. Oh, Bandam, ikaw hawak to. Ako, dito ka. Dito ka.
Hawakan mo, diba?
Hawakan ko.
Oh.
Oo.
Dito!
Dito.
Oh.
Tatagin naman. Nanadag ka eh.
Ha?
Nanadag.
Hindi ito nangangagat.
Na,
Oh, tingnan mo. Oh, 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 oh.
hindi na.
Nanadag eh.
Anong nangangagat? Gasa na lang natin. Nangangagat nga. So talaga Daddy Frankie, ah. Oh, gasan lang. Sana mataba to, no? Mataba kaya to, guys. Yan. Mamaya na natin, siyempre. Hindi pwedeng tanggalin ng tali yan. Kasi pag tinanggal mo ng tali yan, aray ko, oh, magtatakbuhan sila. Ha? Ano lang to, guys? Pakuluin lang to sa Sprite. Tapos may sibuyas bawang. Ha? Oh. Dito sa ilalim yung ano. Oh! Oh! Pusang gala. Malalakas sila eh. Malapit na makawala to. Ang dami. No? Takip. Asan na yung takip niya? Pero lagyan mo na ng sibuyas to.
Saan ba yung takip?
Ha? Ay, chopping board, please.
Dali lang. Ah.
Hindi lang ano. Ay, sinaing na. Dito.
Yes.
No? Yung chopping board ba?
Ay, sorry. Shut ayun.
Gusto mo ito, Bandam?
Yan.
Ha? Kain ka dito?
Ah, chopping board.
Ilmasan.
Oo.
Ano?
Kain ka ba dito?
Para seafood ah.
Kain ka dito?
Oo, seafood.
Oo?
Ilmasan.
Oo. Makain ka pala nito? Akala ko cup noodles lang sa'yo.
Ha?
Cup noodles sa'yo eh.
Ganun naman eh.
Hindi, bibili ako.
Kasi noodles.
Oo.
Para sa akin.
Oo.
Paano ka?
Ako na bahala. Alimasag na lang sa akin.
Ito ko yung cup noodles ng Chinese.
Ha?
Chinese cup noodles.
Maarte ka, pwede na yun. Para hindi malansa, guys. Okay?
Tapos suka na ano. Oy, huwag kang tatakas dito. Ika lang ha.
Suka. Suka. Kailan?
Mamaya na. Hindi, pagsawsawan na yun.
Ah, wala ko lalagyan mo.
Oo.
Sige.
Oh. Kayo guys, paano rin kayo magluto nito? Ha?
Ito mama, suka.
Pwede rin naman garlic butter. Kaya lang, wala na kami pambiling butter. Kaya, ganyan na lang. Steam lang natin. Woo! Sana all. Gusto mo rin, Bandam? Paliguan ng Sprite?
Ha?
Gusto mo paliguan ka ng Sprite?
Ano yung
Sino? Hindi ako na master eh.
<laughs>
hindi na siya limasag.
Ha?
Tawa ko.
Tao ka.
Oh.
Oh. Phew! O, drink. Ha?
Ito pa.
Ha?
Ito.
Oh, wait lang.
Ito.
Oh, uy. <laughs> Takot na takot ka. Oh, lagay ko sa likod mo.
Na-straight test.
Alam niyo ba, kanino to? Oh, Bandam, tatanungin ko sa kanila eh. Kanino to? Oh? Oh, whoops, gagamba yan. <laughs> Okay na. Sana mo. Palo!
Ano?
<laughs>
Sige lang.
Ayan. Yun. Habang pinapakuluan natin ito mga kababayan, mga kababayan, siya naman nililinis din natin yung bangus. Kasi naglilihi si Mami Rochelle sa paksiw daw na bangus. Napakataba ng mga bangus guys, papakita ko sa inyo. Pahingkawali, ya.
Kuha na ako ng ano, mga luya.
O, kuha ka sibuyas bawang, magbalat ka na.
Mm-hmm.
Ano, yung ibang kutsilyo. Saan nakatago yung ibang kutsilyo natin? Purol eh. Yun.
Diba? Bilis lang yan, guys. Tanggalan natin ang hasang. Sabi ko kay Aling Rochelle, siya magluto, siya magtrabaho.
Siya
Pero bakit bumagsak sa akin? Ha?
Para na yung bawang.
Ayan. Hoy, helper ka lang.
Helper lang ako.
Hindi ko kasi matiis, guys, na makikitang nahihirapan si Aling Rochelle. Pinaka-importante, guys, pag naghugas tayo ng isda, yung hasang, dahil nandyan po yung dumi na kinakain. Yung mga isda, pag kumain po yan ng mga food nila, anything, bago aabot dito sa kanilang intestine, sasama muna sa asang yung mga dumi-dumi. Kaya pinaka-importante, yung dito, ginaganyan para walang dugo. Yung black meat na tinatawag sa kanilang center bone. Yan. Diba? Tapos, ganito ako maghiwa. Okay? Diba? Oh. Sarap to. May pait-pait pa. <laughs> Bakit? Ayan, guys, tinatanggal yung asam. Huh? Minsan na kayo, ganun talaga ako maglinis. Dagupan bangus to, mga kababayan, ha? Dagupan bangus. Kala nyo, hindi ako marunong magluto. Mas mabilis ako magluto. Yun. Nadali.
Ano ba siya?
Sige. Ay, magaling din si Honey, ah.
Eh, kasi nagbabalat na ako. Luya.
Lakas naman ng tubig. Kayo guys, sa paksiw, sinasama nyo rin ba yung bituka? Ha? Ito, banlaw pa ulit. Yan, tanggalin yung dugo dito sa center bone. Yan ang nagpapalansa. Bugbog yata katawan nito, bakit may bloody meat?
Yan. Importante guys, natanggal yung apdo. Yun ang mapait pag naisama mo sa luto. Para kang kumakain ng... Oy, ang dami naman! Hinap, hinap!
Sarap marami.
Asin! Ha? Rock salt.
Yan na po. Wait lang. Oh.
Hindi lang dyan mo.
Ah.
Take it off.
Ah! Natanggal na.
Alin?
Ang sakit.
Ay, tanggal? Gumagalaw? Daganan mo lang. Ano? Luya. Yan lang mga kababayan. More luya. Yan ang isasapin natin. Ganito ang magpaksiw mga kababayan, no? Luya. Then,
Naiyak ako sa sibuyas.
sibuyas. Okay. Paksiw, ha? Paksiw ang usapan dito. Baka isipin nyo sinigang.
May bawang yan yung Opo.
Ha? May bawang ba? Asukal meron?
Konti.
May asukal? Kalukuhan mo, ah.
Meron yan.
Wala, ha? Eh, ay, baka isipin nyo maalat na to. No? Hindi. Tapos, siyempre, salansan natin. Isapin natin yung buntot. Okay? Kunti lang mga kababayan. Kasi, merong alimasag. Ano? Okay? Siyempre, lagyan na natin. Lagyan daw.
Tama.
Tama na. Kala ko. Tapos ibabaw. Takip!
<clears throat> Sakit niya, ate.
Hindi, dadalhin din naman dun eh. Sige nga guys, comment nyo dyan kung ganun din ba kayo magluto. Alam nyo mga kababayan, kanya-kanyang diskarte sa pagluluto, lalong-lalo na sa ibang lugar. Pero pag sinabing paksiw, magkakaiba man tayong procedure, diskarte, isa rin ang labas niyan, paksiw din yan. No?
Mabilisan ako magluto, guys. Sanay tayo sa ano, lutong alabacham. Alam niyo ba yon? Ha? Alabachamba. Diba? Yan. Okay. Sili na lang na green.
May sili pa.
Ha? Maghanap ka, ha? Maghanap tayo. Kung kinakailangan hingi tayo dyan sa kapitbahay, gagawin natin. Mamaya-maya, mga kababayan, pag kumulo na, lagyan natin siya ng, kailangan sanglawin muna natin yan eh. Lagyan natin ng suka and then konting oil. Okay? Luto na. Ganyan yung mga lutong ano. Maya, relax ka lang na. Ikaw naman. Ikaw na lang yan, chef.
Hindi na.
Ako na.
Mas mabilis ka eh.
Ha?
Mas mabilis.
Okay. Uy! Yan. Paminta. <laughs> Huwag kayong papaniwala sa akin mga kababayan, ha? Ay, gusto ko lang kasing i-treat tong ating team. Kasi, tanyo naman, gaya na aking sinabi, ilang linggo, good yung trabaho nila. Kaya, kahit saan nyo ko dalhin, magluto, naku, maglaba, magtahi, yan, di ba?
Hindi nga maglaba.
Ha? Oo! Pakis naman yan. Bandang, kiss naman. Lapit ka! Kiss. <laughs> Hugas tayo kamay. Okay? So, ayan mga kababayan, meron pa pala. Pero wala pang ano, yung isdang isa, no? Sasabawan. Ano lang yun? Honey, kamatis naman ng ano nun para may hihigupin tayong sabaw. Yung malaga sa Bisaya, di ba? Sa, ay, ano, malaga ang tawag dito. Tapos sa Bisaya, Samara yata. Yun yung masakit pag nakatinik, pero masarap. So mga kababayan, konting-konti na lang. Abangan nyo po, sabay-sabay kami kakain. At sana, habang naghihintay kayo, sabayan nyo rin kami, no? Para sabay tayong kain. Kung kakain kami, sana kakain din kayo dyan. Sana may handa rin kayo sa inyong lamisa hapagkainan para sabay-sabay tayo. Okay? Ayun, no? Mamaya-maya lamang ng konti. Ay, mamumula-mula na yan. Okay? Sige. Okay. O, yung isa naman. No? Pero mahina lang yan. Paksiw! Sarap! Paksiw! Oo!